sa pan uban kanako ni panaksan maoy magbudhi kanako ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao maayo pa maayo palang lang untag wala siya matao Si Judas, ang mabudhion, miingon, magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? Sesos si mitubag, giingon mo. Ang Ibanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kaning atong gibasang ibanghilyo parihara ni gahapon pero katong gahapon sinulat lang to ni San Juan kani sinulat ni San Mateo sa kang Juan mao pay paglakaw gipalakaw ni Hesus si Judas pag humagtuslod sa pan nga ni Judas karon gihulagway din hing asawap adi ay ang last supper katong panihap tapos ang panihapon si Judas mi dawat na di ay siya o kanini ang kwarta gikan sa mga katong mga pangulong pari 30 pieces of silver ilang gi palit si Jesus o 30 ka silver Koens, Ang gibuhat ni Judas, nagsigi na lang siya pangitag paagi nga iyan ang ikatugyan si Jesus nga sa nagbayad niya. Mauni siya ang yawan on nga kinabuhi sa usa sa dosi kapostoles ngiganlag Judas Iscariote karon raba, ba tas atong midterm elections ingon sila na ako noy binairanay so panahon sa atong eleksyon kanang mudawat og bayad nga mga electorate or mga butante mao na sila yung mga kaliwat ni Hudas, kanabang mudawat og bayad aron ilang ibaligya ang atong nasod ang atong nasod mao ni ang nagsimbolo ni Kristo. Kay anhi man maluwas sa atong nasod. Pero naa gani mga butante panahos eleksyon nga magpadaan ang naang vote buying. Kana siguro gyud nga ma matay gining atong nasod. Lingiya mong tupad ing na wop animo ibaligya. Na kono. Kung paano mo ibaligya ang atong nasod na niya ang mupalitsad kana man ang mga kandidato kana mga mudagan sa posisyon karon kay midterm election senador nga congressman mga mayor gobernador o daghan pang posisyon sa kaning itawag mga board members, mayor, konsihal. Ang mamalit sa doog, kanang muhatag sa vote buying, mausan na sila ang equivalent sa mga high priests, kato mga pangulong pari, mga Sanhedrin, nga buot mupatay sa atong nasod. Mga tikasan ba, kanang manikas sa eleksyon, dili muduwa o patas ilag yung tikasa ng ilang kaatbang pinaagi sa vote buying o kanini ang pagpanikas sa pag-ihap kanang itawag na ito, dagdag bawas sa panahon sa eleksyon counting mauni sila ang mga naningkamot pagpatay sa atong nasod o pagsiguro sa ilang kaugalingon. Mga igsoon, ako lang ning girilit din he, kay may nang mamalandong tapanahon aning si Santa. Ang kaluwasan, gihatag na sa ginoon nato. Ang iyang kaluwasan, mao ang pag pasaylo nato sa atong mga sala. Apan ang pag implement nining maong kaluwasan agad sa atong kinaiya tagsa-tagsa unya kay matag usa nato i-challenge man gyud usa ra makahimo nato or maka angay natong buhaton aron makaluwas nato unsa na ang gibuhat ni Hesus ug unsa may gibuhat ni Hesus Matod pa diri sa unang pagbasa, akong gitaon ang akong naong. Sa Satu, tagiyan sa tunya pagsulti. Gitudluan ako sa Dios sa angay kong isulti na propeta Isaías. Midasig siya na ako or sulti aron mahibalo akong mudasig ni atong gikapuyan. Uh, muna siya yung mga batasan sa Dios batasan mudasig sa gikapuyan. Nya gi ablihan sa Ginoo ang akong sa salabutan og wala akong musopil ni mobiya kaniya. Kanang motuman ta sa sugo sa Ginoo. Dili sa atong sugo. Og labaw sa tanan ingon siya diri Gipatara ko ang akong likod ni buot muhampak kanako og ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal o nagluwa kanako kani mga iksoon, mao ni ang kinaiyagid unta natong tanan labi na sa atong mga leader sa simbahan og sa gobyerno kanabang mudasig sa mga gikapuyan daghan kay rong gikapuyan sa ato mga kaigsuonan labi ang kaning mga kabos. gikapoy na bayad sa utang gikapoy pa mga anak gikapoy ani mga bayronon sa ospital lingiay mong tupad pa ka kapuyah luya na kaig mga naong ano no ang uban, manimpahad na lang abroad. Bahala na lang dito porting lisura, bahala naglayo sa pamilya kay di na makaya dinis ato. inautonta ngatong mapili ng mga leaders kanang kamaong mudasig nato pinaagi sa ilang mga maayong binuhatan. Ikaduha, kanang maminaw o ginoo, kanabang matudluan sa o Diyos nun, labi honesty, humility, generosity, o ang purity of heart. Sa inyong paminaw, na yung mga kandidato, nga kamaong maminaw ginoo, niya inspiring ilang kinabuhi, labawstanan tanan, ikatulo, kanang kamaong muantos, muantos, dili magsigig reklamo muantos pinaagi sa pag alang natong tanan kana moy atong pilion wa gani eh. adinalang ah, tama mutar Pero diri sa simbahan kitang ni sa simbahan kitang mga katoliko ibutang nato og oh, batik na atong diri sa mga civil leaders kita untang mga katoliko, mga ginikanan, mga chapel leaders, mga leaders sa organizations, ato untang tumanon ang pagsunod ni Kristo. Karong gabi eh, himo nato ang atong via crucis or way of the cross or station of the cross. Mudagan ni siya mga two hours tingali hinatong ta nga manguyog ta ni ini kay atong himoon ang sakripisyo pagampo nga matunhay maayo kining atong umaabot nga eleksyon ug ang atong nasod in general nya ikaduha na buhaton wala gyapon kuroy report sa atong mga slats pero padayon tagpalit og slats labi na gining atong gamitonon sa atong pista. Kaning God's healing and deliverance powers. dakhan para ba kain 40,000 panikapin ang atong palitonon. So, tag 100 rin eh. Pero kung ato ni siyang unya-unyaon, di tamo antos o ani na mahuman ging atong pista ng tay magamit, no? atong Holy Week, hapit na saan mo tunga-tunga na ta. So, daghan tarog, gastuanan sa daning atong kaning Holy Week celebrations. Ang ato sa mga kabus nga kaigsuunan, ato sa tagaan o mga mga bugas karong panahon sa pista. So, kung wa mo'y 100, niya daghan mo bugas, alay, ihatod lang na din inyong bugas kana nalay ihatag basta katulang lang 5 kilo pack rice bisag unsay brand ihato dinis sa atong simbahan kay ato nang punan og palit sa ato sang matigom sa ato mga slots ipanghatag nato ngatos sa ato mga kaigsuonan nga kabos kaayo category C o category D nga mga lumulupyo dinis sa atong parokya kini atong gibuhat mga igsuon aron pagpakita ngadto sa ato sa Ginoo nga andam tang mo antos andam tang mo og mosunod sa giingon ni Kristo. whatever you do to the least of your brethren you do it to me mo nay atong himoon so kamong moapil ani mga online parishioners o territorial parishioners nato dinhi salamat kayo o congratulations kay tagaan sa tas ginoo og mga grasya. Matod atong tubag sa salmo, ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang atong pangamuyo, tubagon sa ginoo, pinaagi sa iyang gugma. Apan kinsa raman sa iyang tubagon, katurasang nahigugma sa iyang isig kataho. Last nga lingi sa imong tupad ina uh, Sige ba kang higugma? Ano? Huwag ba ro'y gidumtan? Huli week na lang, basig na pa'y huwag magtingganay. Huliwik week na lang, mo Easter Sunday na lang, basig na alang yapoy kusmod o naong, kaya na mahigugma. Hunongo na na nato. Manindog tan. Kaning atong ibasang ibanghilyo, pariharanis gahapon, pero katong gahapon, sinulat lang to ni San Juan kani sinulat ni San Mateo sa kang Juan mao pay paglakaw gipalakaw ni Hesus si Judas pag sa pan nga gidawat ni Judas karon gihulagway din nga sa wap adi ay ang last supper katong panihap tapos ang panihapon si Judas mi dawat na di ay siya o kaniniang kwarta gikan sa mga kato mga pangulong pari 30 pieces of silver ilang palit si Jesus o 30 ka silver coins ang gibuhat ni Judas nagsigi na lang siya pangitag paagi nga iya nang ikatugyan si Jesus ngadto sa nagbayad niya. Maunis siya ang yawan on nga kinabuhi sa usa sa dosi Apostoles nga ginganlag Judas Iscariote. Karon raba, ba tas atong midterm elections ingon sila na ako noy binairanay. So panahon sa atong eleksyon, kanang mudawat o bayad ng mga electorate o mga butante, mauna sila yung mga kaliwat ni Judas, kanabang mudawat o bayad, aron ilang ibaligya ang atong nasod. Ang atong nasod, mao mauna ang nagsimbolo ni Kristo. Kaya anhimanta maluwas sa atong nasod. Pero naaga ni mga butante, panahos eleksyon na magpadaan ang naang vote buying, kana siguro yun nga ma matay gining atong nasod. lingiay ay mong tupad yung na wapani mo ibaligya. na kono Wapani mo ibaligya ang atong nasod na niya ang mupalitsad Kana man ang mga kandidato, kana mga mudagan sa posisyon karon kay midterm election, senador, nga congressman, mga mayor, gobernador o daghan pang posisyon sa kaning itawntog mga board members, mayor, konsihal. Ang mamalit sad og kanang muhatag sa vote buying, mausan na sila ang equivalent sa mga high priests, kato mga pangulong pari, mga Sanhedrin, nga buot mupatay sa atong nasod. Mga tikasan ba, kanang manikas sa eleksyon, dili, mudua o patas, ilag yung tikasan ng ilang kaatbang pinaagi sa vote buying o kanini ang pagpanikas sa pag-ihap kanang gitawag nato dagdag bawas sa panahon sa eleksyon counting mao ni sila ang mga naningkamot pagpatay sa atong nasod o pagsiguro sa ilang kaugalingon mga igsuon ako laning girelate he kay may nang mamalandong tapanahon aning si Santa ang kaluwasan gihatag na sa Ginoo nato ang iyang kaluwasan mao ang pag pasaylo nato sa atong mga sala apan ang pag implement nining maong kaluwasan nagagad sa atong kinaiya tagsa tagsa unya kay matag usa nato i-challenge mangyon usaragi makahimo nato or maka angay na buhaton aron makaluwas nato to Un sama na ang gibuhat ni Jesus o kung sa may gibuhat ni Jesus matod pa diri sa unang pagbasa akong gitaon ang akong naong sa Satu, tagiyon sa pagsulting Gitudluan ako sa Dios sa angay kong isulti ni Propeta Isaías. Midasig siya nako ako Or, sulti aron mahibalo ako mudasig ni Adtong Gikapuyan. Muna siya yung mga batasan sa just noong batasan mudasig sa Gikapuyan. Niya gi ablihan sa ginoo ang akong salabutan og wala akong musupil ni mubiya kaniya. Kanang mutumad ta sa sugo sa ginoo, dili sa atong sugo. og labaw sa tanan, ingon siya diri, gipatara ko ang akong likod ni atong buot muhampak kanako og ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal o nagluwa kanako. Kani mga iksoon, ni ang kinaiya unta natong tanan, labi na sa atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Kanabang mudasig sa mga gikapuyan, daghan kayong gikapuyan sa atong mga kaiksoonan, labi na ang kaning mga kabus. Gikapuy na, bayad sa utang, gikapoy pa mga anak, gikapoy ane mga bayronon sa ospital. E, Lingiay mong tupad inawap nawap akakapuya. Luya na mga naong. Ano, no? Ang uban, manimpahad na lang ngatos abroad. Bahala na lang dito porting lisura. Bahala naglayo sa pamilya. Kay di na makaya din sa ato. Hinautod ta ang atong mapili ng mga leaders kanang kamaong mudasig nato pinaagi sa ilang mga maayong binuhatan. Ikaduha, kanang maminaw o ginoo, kanabang matudluan sa o Diyos nun labi na gining honesty, humility, generosity, o kanini ang purity of heart sa inyong paminaw na abaroy mga kandidato nga kamaong maminaw ginoo niya inspiring ilang kinabuhi labaw tanan ikatulo kanang kamaong muantos muantos dili magsiging reklamo muantos pinaagi sa pagsakripisyo alang natong tanan kana moy atong pilion wa gani eh. Ah, di na lang tama mo taro eh. Pero dini sa simbahan, kitang niya sa simbahan, kitang mga katoliko, ibutang nato o oh, batik na atong diri sa mga civil leaders. Kita untang mga katoliko, mga ginikanan, mga chapel leaders, mga leaders sa organizations, ato untang tumanon ang pagsunod ni Kristo. Karong gabi eh, himoon na ato ang atong Via Croces or Way of the Cross or Station of the Cross. Mudagan ni eh, siya mga two hours tingali. Sinatong ta nga manguyog ta ni ini. Kay atong himoon ang sakripisyo pagampo nga matunhay maayo kining atong o maabot na eleksyon o ang atong nasod in general. Niya, ikaduha na tong buhaton, wala gapon ko report sa atong mga slots pero padayon tagpalit og slots labi na gining atong gamitonon sa atong pista kaning God's healing and deliverance powers dakan para baka ini 40,000 panikapin ang atong palitonon. So, tag 100 rin eh. Pero kung ato ni siyang unya-unyaon, di tamo antos o palitan eh, na mahumangin atong pista nga tong tayo magamit, no? atong Holy Week, hapit na saan mo, tunga-tunga na ta. So, daghan gastuanan sa daning atong kaning Holy Week celebrations. Ang ato sa mga kabus na kaigsuunan, ato sa tagaan o mga may mga bugas karong panahon sa pista. So kung wa mo'y 100, niya daghan mo'y bugas, alang ihatod lang na daring inyong bugas, kana nalay ihatag, basta ka lang 5 kilo fries. rice, bisag unsay brand, ihatod dinis sa atong simbahan, kay ato ng punan o palit, sa ato sang matigom, sa ato mga slats ipanghatag nato ngatos sa ato mga kaigsuonan nga kabos kaayo kategori C o kategori D nga mga lumulupyo dinis atong parokya kini atong gibuhat mga igsuon aron pagpakita ngatos ato sa ato si kataog sa Ginoo nga andam tang muantos andam tang mudasig og musunod sa giingon ni Kristo Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Mone atong himoon. So kamong muapil ani, mga online parishioners, og territorial parishioners nato dinhi, salamat kayo, og oh, congratulations kay Taga ansatas ginoo og mga grasya. Matun pas atong tubag sa salmo, ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako. ang atong pangamuyo tubagon sa Ginoo pinaagi sa iyang gugma apan kinsa sa iyang tubagon katurasang rasang nahigugma sa iyang isig katao last nga lingi sa tupad in na sige bakag baka higugma ana wa bakaroy gidumtan Huliwik week na lang basig na pay wa magtingganay huliwik week na lang mo Easter Sunday na lang, basig na alang y kusmod ugnaong, kaya wak na mahigugma, hunongo na na nato.